Yes! Good morning, good morning mga boss, mga master, mga idol. So maganda yung araw natin ngayon. So, kita nyo yung ating haring araw ay sumikat. Napakaganda ng panahon. So ayan. At may mga ibon pang uh, mga lumilipad-lipad. Ayun. So sana tuloy-tuloy na maging maliwalas yung ating ano, maghapon. Uh, para gumanda-ganda naman yung ating ano, panahon natin. Ngayon pa lang medyo umano yung tagulan-ulan. So yan mga boss, mga master, pinakita ko lang sa iyo yung panahon ngayon. So mga ka-reftech, mga ka-technician, umaga-umaga dito tayo ngayon sa ating mga unit. So araw ngayon ng Sabado. So bago magpahinga at pag rest day ay mag-check muna tayo ng ating mga unit para pagbalik natin sa Lunes ay wala masyadong uh, problema. So kung magka-problema man, konti lang. So ikot-ikot muna tayo sa ating mga makina. So nakikita nyo naman itong ating ano, mga makina dito. So ito ilan lang sa mga makina natin na ano, mga binabantayan. So kadala karamihan ng mga nandito ay sa blast freezer to. So ito kikita nyo ilang unit to nandito, walo. Pangsyam yung isang chiller doon. At uh, dito sa kabila ay uh, lima, limang unit. So isang uh, chiller din saka apat na blast freezer. So doon pa sa mga area doon, marami pa doon. At doon din sa kabilang uh, ano na yun, building na yun, meron pa tayong anim na unit ng pang cold storage. At ang nandun naman sa medyo malayo yung ating uh, uh, condenser ng mga pang-ammonia. So mayroon tayong tatlong unit ng pang-ammonia dito. At uh, dito tayo ngayon sa ano, sa ating area. At uh, sa umaga kailangan makapag-check para maikutan natin lahat to. Para pagdating ng araw ng Lunes ay uh, okay tayo. So, babalik tayo ng wala masyadong stress. So ngayon pa lang Sabado ay i-check na natin para uh, fully operation lahat yung ating mga unit. So yan mga boss, mga sir, mga idol, pa-support naman. At uh, ako'y uh, humingi sa inyo ng kaunting ano, pangunawa at kaunting uh, support naman sa aking Facebook page. So Um, paki-like na rin po mga boss. At uh, kung di naman mabigat sa inyo mag-comment, paki-comment lang para kami may ano naman uh, makapagbasa ng inyong mga komento. So yan mga boss, mga idol, mga sir. Magandang araw po at God bless po sa atin.